Defying death.
Air Canada flight from hell. Babaeng pasahero tinamaan ng propeller sa ulo. Si Christina Kurylo ay nasa isang Air Canada flight mula Calgary papuntang Grande Prairie nang napilitang magsagawa ng crash landing ang piloto sa Edmonton dahil sa malfunctioning landing gear. At biglaang nahampas si Christina sa ulo ng isang propeller mula sa eroplano. Anong nangyari? Habang nagte-take off ang eroplano, nakarinig ng malakas na ingay ang mga pasahero. In-announce ng crew na isa sa mga gulong ng landing gear ang pumutok at ang flight ay na-divert sa Edmonton para sa emergency landing. Umabot naman ng maayos sa Edmonton ang eroplano. Pero nang nag-extend ang landing gear, napansin ng mga pasahero ang isang butas na kasing laki ng basketball sa gulong. Paglanding ng eroplano, nag-collapse ang landing gear. Narinig ng pasahero na kumaskas sa kalsada ang eroplano. Nakakita sila ng siklab ng apoy at nakaamoy sila ng nasusunog na bakal. Nakaupo si Christina sa 7th row nang nag-crash sa kanyang bintana ang propeller mula sa eroplano. Ayon sa kanya, alam niyang swerte pa rin siya at maaaring mas malala ang nangyari. Apat na pasahero ang naospital para sa mga minor injuries. 67 pasahero at 4 na crew member ang nagamot sa eksena.